Kaya ba nating malaman kung gaano kayaman ang mga nagsisilbi sa atin sa gobyerno? At kung nagpapayaman lang sila? Kering-kere kung ibibigay nila ang kanilang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth or SALN. Yep, you heard it right. Meron pong isang dokumento na naglalaman ng summary ng mga pera, properties at pagkakautang ng mga government officials. Ginagamit ng mga journalists katulad ko ang SALN among other tools para i-check kung may irregular ba sa pagtaas ng kayamanan ng mga officials. At syempre, kung living within their means ba sila. Kasi kung hindi, aba-aba, red flag yan at dapat masinsinan nating tingnan. Pero where na nga ba ang mga SALNs? Parang invisible sila nowadays. Hello, ako si Jairo Bolledo at SALN ang main course para sa episode na ito ng OrderInTheCourt. Ang SALN po ay taon-taong sinasubmit ng mga taga-gobyerno. Required po ito sa ilalim ng 1987 Constitution, ang pinakamataas na batas ng Pilipinas. Bukod po sa 1987 Constitution, mayroon pa tayong dalawang batas na nag-uutos sa mga taga-gobyerno na mag-file ng kanilang SALN. Nariyan po ang Republic Act No. 6713 or Code of Conduct for Public Officials at ang Republic Act No. 3019 or Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ito po mga SALN ay ipina-file ng mga empleyado sa kani-kanilang mga opisina at yung mga opisina po nila ang nagsasubmit naman sa mga government branches na nakasasakop sa mga opisinang ito. Halimbawa po, ang mga mambabatas ay nagpa-file ng kanilang SALN sa Congress. Sa Ombudsman po, bilang dakilang taga-check ng mga loloko-loko sa gobyerno, isinasubmit ang mga SALN ng presidente, ng vice presidents at head ng mga constitutional commissions katulad ng Commission on Audit at Commission on Elections. Sa Deputy Ombudsman per region naman po isinasubmit yung mga SALN ng mga regional and local officials and employees. Bukod sa pagre-require ng submission, alam niyo po bang inire-require din ng 1987 Constitution ang pagpapublish ng mga SALN? May ganyan ding utos po sa Republic Act No. 6713. So, anyari? Bakit parang missing in action ang mga SALN? Eh, singilin niyo ho ang mga opisina ng gobyerno. Ang practice kasi for the longest time, nasa sa opisina or mismong sa official kung magdedesisyon siya na ibibigay niya ang kanyang SALN. Ganyan po ang nakasanayan sa ating bayan. Kaya very helpful po noon ang Office of the Ombudsman kasi kahit ayaw magbigay ng SALN nung ibang mga opisina, itong opisina ng Ombudsman ay willing magbigay ng SALN. But everything changed when Rodrigo Duterte became the president in 2016 at inappoint niyang ombudsman si Samuel Martires ng 2018. By 2018, nag-stop ng magbigay ng SALN under the Office of the Ombudsman itong si Martires at ginawa niyang official rule ito sa isang memorandum ng 2020. Nakinabang ng bonggang-bongga dito si Duterte. Alam niyo po ba na ang last SALN ni Duterte na nakita natin ay 2017 pa at ang yaman niya o ang wealth niya ay nanatiling sikreto hanggang matapos ang termino niya ng 2022? Si Duterte po ang unang presidente in 30 years na hindi nagpakita ng SALN during his term. Si President Ferdinand Marcos Jr. din po actually, hindi pa rin natin nakikita ang SALN niya mula nang maupo siya bilang presidente ng 2022. Kaya napaka-importante po ng memorandum na pinirmahan ni Ombudsman Boying Remulla nitong October 14. Binaliktad ni Remulla ang 2020 order ni Samuel Martires. Kaya ngayon po, pwedeng-pwede na ulit tayo makakuha at mag-request ng SALN sa Office of the Ombudsman under their repository. Kabilang po dyan ang mga SALN ni former President Rodrigo Duterte at President Ferdinand Marcos Jr. as well as yung mga SALN ng iba pang mga official katulad ni Vice President Sara Duterte. Kaya hindi po totoo yung sinasabi na target daw ng memorandum ni Remulla si VP Sara. Bakit? Siya lang ba ang may SALN sa Office of the Ombudsman? One step to transparency, itong makikita na po nating muli ang mga SALNs. Pero a memorandum is one thing. To see is to believe. Masasabi lang natin na bumalik na ang transparency the moment na makakuha tayo at ma-inspect natin muli ang mga SALN. Demanding ba tayo for asking SALNs mula sa public officials? Huy, hindi ah. Hello? Taong bayan kaya ang nagpapasahod sa kanila, kaya dapat malaman natin kung kamusta ang finances ng mga nagtatrabaho sa gobyerno. At sa mga officials dyan, kung wala po kayong tinatago, eh dapat hindi kayo takot na magpakita ng mga SALN nyo. I am Jairo Bolledo and this is OrderInTheCourt. For more episodes, please visit Rappler's social media pages. You may also download the Rappler Communities app and join the Justice and Crime Channel.